Uh, mahirap pong debatihin yung statistics na pinresent ninyo, uh, like, uh, let's say, the rate of disposition of cases, dispute uh, resolution rate, prosecution success rate, correction programs, et cetera, et cetera, especially the outcomes and the benefits that it may have rendered society. My initial concern is how we are able to relate all these programs, these outcomes, these achievements for our ordinary people to appreciate. Like, uh, if an ordinary person is hearing our presentation this morning, uh, baka hindi niya masyadong maintindihan. Uh, what, what are the benefits that it may accrue the society in general? Can I walk at night more peacefully and more confidently today because the Department of Justice has presented several accomplishments that may or may not be understandable to him? Uh, can he smile more openly today? Kasi as compared to the last year or previous years, uh, necessarily you achieve more than the previous uh, years. Paano kaya yun? Uh, how can we make our ordinary citizen appreciate all this? Uh, para sa ganon, they can relate to what the D O J is trying to do. Ma- mahirap naman kasing uh, sabihin na, oh, ito yung nagawa namin. But uh, how can, how can the ordinary Filipino appreciate and even understand sa kanyang pangkaraniwang buhay?
Opo, maraming salamat po sa tanong niyo, Senator Dante. Uh, basically, ang Department of Justice po, without talking about the, the mandates of the particular ten attached agencies, constituent agencies, meron pong dalawang mandato na malaki ang department, ang kagawaran. Ito po yung isa, yung N P S, yung sa Prosecution Service, at isa po yung Legal Services. Dagdag pa po dito yung iba't ibang mandato ng mga batas na itinalaga natin. Kaakibat din din po dito yung mga IACAT, yung ibang programs po natin sa O S A E C, O S A M, at uh, yung Witness Protection Program. Pero sa pangkabuuan ho, uh, kaakibat po namin yung may tinatawag po, Senator Dante, yung if, if Sena, Your Honor, meron po tayong yung uh, judicial uh, justice zone.
na ginagawa po, na ang konsepto po, umuupo po ang, uh, dahil bahagi lang ho ang Department of Justice para maramdaman ho ng mga kababayan natin yung pangkabuang epekto. Naupo po doon, uh, Sena- Your Honor.
Kung tayo pong dalawa ang nag-uusap nito, I can easily understand you.
Opo. Opo.
And I, as one, I will appreciate all of these programs that the D O J has been struggling to do and uh, have achieved uh, over the years.
Yes, opo. Yes.
Ang, ang sinasabi ko, yung ordinaryong tao, you have prosecuted so much, for example, uh, compared to the rest of the prior years. Uh, marami kang nakorek na mga erring individuals now in the care of the Bureau of uh, Corrections. Ang tinatanong ko po yung, paano maiintindihan ng tao? Oh, all of this collectively uh, contributed in pacifying uh, the restlessness of our people in their communities, lalo na yung medyo uh, palagi yung criminality. So is it possible that we can relate, for example, all this collectively in, uh, in saying that, oh, ang criminality ngayon po is lower because it is uh, directly correlated with what we have done so far? Yung ganun ba? Something that we can tell our people back pag pag-uwi natin. Uh, kasi maaaring nakikinig sila, but uh, naiintindihan ko po na gusto rin nilang intindihin how much has been achieved over the years. Uh, it, it, it may not be so meaningful to them. Yung mga, they, they, they will purely stand as statistics. Pero yung mas importante sa kanila yung, oh, ano pala tayo ngayon? Mas ganito pala tayo ngayon, ganito. So how can we tell them? Paano natin ipipresent sa kanila in a more meaningful way, understandable to ordinary people?
Opo, naunawaan ho namin yung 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 barrier na mas maunawaan ng mga ordinaryong Pilipino. Kaya nga po patuloy po yung pakikipag-ugnayan namin.
Hindi lamang maunawaan yung ma-feel nila ang difference.
Yung maramdaman po. Opo.
Kasi, like, let's say, twenty twenty-five ngayon, or let, sabi niya, mukhang ang tahimik tayo ngayon ah. Yung maramdaman lang niya na ganun eh, uh, comparing with what happened in twenty twenty-four.
Opo.
Di ba? Huwag nating uh, isama yung mga calamities. Wala naman kayong kinalamanan doon eh. With or without D O J, darating ang lindol dito. Ang sinasabi natin, yung uh, environment ng, ng ating mga mamamayan. Can they compare what happened in twenty twenty-three and twenty twenty-five so far na yun, yun siguro yung mas hinihingi nila eh.
Opo.
Uh, tingnan mo kanya, dahil sa Uh, nakakapaglakbay na tayo ng mas maayos ngayon, nakatipid tayo ng ganito, hindi na ako naglalakad, yung tricycle, ganito, yung ganyan. Something that people will easily appreciate.
Opo. With, with your permission, uh, Undersecretary Jesse Andres will respond.
Ah, magandang umaga po, Mister Chairman, Senator Gatchalian, Senator Marcoleta. Ah, sa ordinaryo pong mamamayan, ang sa tingin po naming ah, mahalagang pagbabago o reforma na nararamdaman nila ay patungkol po sa karapatang pantao at po sa tinatawag nating ah, ah, court congestion at saka jail congestion. Ang isa pong napaka-significant na reforma natin, yung binago po natin, yung antas po ng ebidensya bago po maisakdal sa kasong kriminal ang isang mamamayan. Dati-rati po, ang pamantayan po ng pag-file ng kaso sa mga korte ay tinatawag natin probable cause. Medyo mababa pong antas ng uh, ebidensya yon. At ang ating pong maliit na mga mamamayan na hindi po tama ang representasyon ay maaari pong uh, makasuhan at makulong uh, kahit po hindi sapat ang ebidensya. Ayon po sa ating bagong pamantayan na inaprobahan din po ng ating Korte Suprema, ang threshold po of evidence is what we call prima facie evidence with reasonable certainty of conviction. Ibig sabihin po, nasa kamay na po ng law enforcement agents at ng prosecutors ang sapat na ebidensya para masakdal ang isang individual bago po siya simulan ng preliminary investigation at eventually ma-file yung case sa court. So napakalaking bagay po nito na ang isang inosenteng tao hindi po madedeprive ng liberty in, in when cases are filed against them, because no longer is probable cause the threshold of evidence, but a higher threshold that assures uh, the respect for human rights, especially against deprivation of liberty. At even for uh, bailable offenses, ang masama pong nangyayari, hindi naman po nakapagpiyansa ang mga tao kapag sila po ay uh, na-charge ng offenses na bailable dahil po kulang din po ang kanilang kakayahan na mag-post ng bail. Kaya po ang dagdag na reforma po natin ay patungkol po sa pagbababa ng bail na hanggang sampung libo. Yan po ay napag-usapan sa Justice Sector Coordinating Council at kaya po binaba natin for indigent accused yung uh, bail to a maximum of ten thousand pesos. So mas marami pong uh, mga nasasakdal na maaari na pong lumaya temporarily while the case is ongoing trial. Ang pangalawa po ay tungkol sa jail congestion. Napakalaki pong pagbabago ang ginawa natin sa Bureau of Corrections, especially po sa prison records.
Between uh, twenty twenty-two to the present, you will be, there is an astounding number of releases. twenty-six thousand individuals have been released from Bucor simply because we have now reviewed their prison records and we are now uh, making sure that no one stays, stays incarcerated one day more than what they should be imprisoned for. Eh dati-rati po, manual po ang uh, review ng mga prison records. Kaya marami pong dapat makalaya na dahil napagsilbihan na po nila yung sentensya nila. Ngunit dahil hindi gumagalaw ang papeles, nakakulong. Tsinaga po namin ito manually and then ngayon po fully digitized na po ang ating prison records sa Bucor. Kaya po napakarami na pong na-process na release ng mga tao. So yun po ang immediate na impact sa taong bayan. Hindi po kayo dapat mangamba na makasuhan dahil po kapag meron lang sapat na ebidensya, doon lang po kayo maaring kasuhan. And this is in favor of ordinary people who cannot have sufficient representation. At sa jail congestion naman po, napakalaki na po ng improvement.
Uh, Mister Chair, sana po eh, magamit nating batayan yung uh, sinasabi ninyo sapagkat hindi naman lahat po eh merong potential po na uh, pagkakataon na sila ay ma-charge either criminally or uh, civilly. No? Baka hindi rin nila maunawaan po yung ganun. As a matter of fact, three weeks ago, meron pong pumunta sa akin, nagpapatulong kung anong kanyang gagawin sapagkat ang gusto niyang kasuhan ay talaga pong influential member ng ating society. As a matter of fact, siya po ay uh, official, official ng ating uh, judicial system. So, nagtangka po siya na mag-file ng charge. Alam po ba niyo kung ano sinabi ng piskal? Sa may parteng Laguna po ito eh. Alam mo ba, bata, kung sino yung gusto mong idemanda? Wala kang kalaban-laban dito. So, under the standard, yung success rate mo sa prosecution, wala, zero ka dito eh. So, umuwi yung tao, hindi lamang malungkot na malungkot, kundi frustrated siya. So, ito pong mga ganito yung lumilitaw. Maaring tama rin po kayo na mayroong nangyayari na mga bagay na kinatutuwa ng ilan. Pero meron din pong downside kasi.
Uh, ang, ang sinasabi natin, wag na, wag na yung masyadong highly technical na pag-uusap. Yun lang ma- ma-feel sana ng tao na kasi po kung hindi naman siya pumupunta sa Bureau of Corrections, <laughs> paano niya malalaman gaano karami po yung nakukorek natin o ganito. Anyway, kaya ko po tinatanong ito, importante lang na ma-relate po yung Department of Justice sa ordinary uh, na buhay po ng ating mga mamamayan. Yun lang naman po yung ano.